Yo, what's up guys? Miss ko kayo. Welcome back. Dito po si Denrica DoyTV Sports. Well, ang ating pag-uusapan guys, of course, ay ito pong nagaganap na hearing. Este, hindi pala. <laughs> Ang ating pag-uusapan ay ito pong si Rondae Hollis Jefferson. Okay, kasi nga po, eh, ang dami na naman po nagpapakalat na fake news. Okay, keso galit daw po itong si Jojo Lastimosa. Anong katotohanan dyan? Kung sakaling siya po ay makabalik ng NBA. Bago po yan, eh, magpapasalamat muna si DoyTV sa inyo. Okay, sa mga hindi pa po subscribers, eh, mag-subscribe na po kayo. Alright, so dito na po tayo sa ating gustong pag-usapan. At mga pa-shoutout nga po pala ha. Namiss ko kayo guys. At pag-usapan muna natin itong si Rondae Hollis Jefferson. Kasi nga po, eh, may mga umeepal na naman pong mga vlogger na hapit po sa views na kesyo galit daw po itong si Jojo Lastimosa dito po sa pag-tweet daw po di umano ni or pag-post sa kanyang social media account nito sa RHJ. Well, ang katotohanan po dyan, hindi yan totoo. Kasi nga po, meron po sa kanyang kontrata, no, na kung saan eh siya po eh pwedeng makabalik ng NBA. Hindi po siya totally nakalock. Okay, dyan po sa kanyang kontrata sa TNT. Okay, so, syempre guys, iniisip din naman ni RHJ at ng organisasyon ng TNT, no, yung magiging kapakanan niya, di ba? So, meron pong kasama sa kontrata niya na kung sakaling siya po yung mamili, makabalik ng NBA, walang problema, no? So yun po, hindi totoo yung ikinakalat po ng kung sino man ng mga hapit sa views ng mga vlogger na puro fake news po. So sandamakmak na fake news na po ang kumakalat dito sa ating social media, no? So yan po ang katotohanan dyan. Okay? So hindi naman po magti-tweet ng ganun or magpo-post ng ganun si RHJ kung tatamaan ng kanyang kontrata. Professional po yung tao. Okay? So yan po yun. So kung hindi naman po siya makabalik, no? 'Di ba? Eh tuloy ang ligaya, TNT, di po ba? So yan po, okay? So sa mga matagal po tayong nawala, no? Mga ilang araw, eh baka po kayo'y nahumaling na, ha? <laughs> Kaya ako po'y nagbalik muli, no? Dito sa ating pag-uusapan. Well, dagdagan na rin natin yung ating usapan, no? Ito pong si Kai Ballungay daw po ay nababalita na gusto raw po, no, naglabas ng intensyon daw di umano na makapaglaro dito sa Gilas Pilipinas, no. Magkokomento lang ako ng konti. Well, wala naman pong masama, no. Okay. Yun na nga lang po, alanganin po kasi yung kung gagawin pa rin po nating sentro ang 6'7", no. Power forward siguro pwede.
At wini-welcome naman po natin yun dahil mas gusto nga po natin yung willing eh, no, na maglaro. Pero antayin po natin, okay? Kasi nga po, sa great news na nabalitaan natin na ito nga po si QMB, eh, posible pong makalaro. Or makakalaro talaga, no? Dahil siya po yung lokal na eh, no? Okay, nagilas player. Eh, marami daw pong changes, no? May mga player pong madadagdag. So, to be announced po yan guys at nakaantabay po tayo. Okay? So, yan po ang ating mga napag-usapan at mga pa-shoutout na po tayo guys. Alam ko, na-miss nyo rin po ang ating mga pa-shoutout. Okay? Dito po tayo sa ating last content, no? Ayan. Pero nyo, kailan ko pa to huling in-upload? No? 15 pa po, no? 3 days na nakalipas, no? 3 araw na pala tayong nawala sa ere. <laughs> Okay, dito tayo kay Guillermo M. Katukod. Sana nga magbago ng ibang player ang Gilas, sabi niya. Okay, good Saturday afternoon, Idol Kabayan Doy, always watching. Salamat po kay Ginoong Ramil Raimundo, no? At ganoon din po kay Sir Ramil Gonzaga ng Taytay. Okay, at lagi din po nanonood si Sir Segundo Aurelio. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Okay, si Sir Joseph Pineda, okay, na nagpapasalamat daw po sa ating pagpapashoutout. Okay, sakto kaka-out ko lang. Okay nga po, no, mukhang na, sigurado po, no, <laughs> na-miss nyo ang content natin ngayon. <laughs> Okay, dito tayo kay Mineba Java, kay Ma'am. Nag-hello. Mas magiging malakas ang Gilas kapag may Kai Edo at ngayon QMB. Okay, syempre with JB ay ayos na ayos. Take care and God bless. So, yan po, no? Eh, ano po yan? Isama nyo na si Junmar, no? Nandyan pa naman si Junmar. May iniinda lang. Kaya siguro hindi siya masyado nakapuwersa, no? Okay. Meryl Brioso na nagpapa-shoutout, no? From Teresa Rizal. Okay. Alright. Taga Teresa din po kami. <laughs> No? <laughs> Hindi ko lang masabi yung address. <laughs> Pero hindi ko na matandaan din kasi dahil matagal na po akong ano doon, napunta doon, no? <laughs> Okay, dito tayo kay Andresito Alantaso na nag-good evening. Okay, late ko naman makita vlog mo, pinanood ko pa rin. Maganda, idol, kung papasok o makakasama sa Gilas si Melora Brown. May height at malaki ang katawan, yes. No? Speaking of malaki ang katawan na ba, si Kaiju, ha? Nako, nakita niyo po yung before and after pictures niya na nagsisirculate sa social media. Ba, mukhang nagpapalaki po. Nako, pagka lumapad ng husto yan, nako, baka malasak na yan. Mahirapan na po silang bantayan yan, ha?
Okay, pero mo 7'3" tapos, no, mamasel man, no? At may galaw din po si Kai sa ilalim. At nako, napabalita po na siya po pala eh makakabalik na sa kanyang mother team sa Japan. Ano pong ibig sabihin niyan? Nako, mukhang the future is bright po talaga sa Gilas, no? Okay, at makakabalik na rin siya. So, antabay lang po tayo, ha? Okay? Ma'am Irene Quilles, ayan, shoutout po. Hello, good Saturday afternoon din po, no? Okay. Dito po tayo kay Edwin Transporte na nag-good PM. Good news po yan sa ating Gilas Pilipinas sa pagdagdag ni QMB. More power, idol. And stay safe. Kayo din po, Sir Edwin Transporte. Robert Cayabyab na nag-good morning. DoyTV, qualified si Kouame. Kompleto ang 10 years residency niya. Okay, pag-usapan po natin yan ng konti, no? Well, sige po, no? By technicalities, pwede, no? Okay. Wala naman pong problema sa akin yun. O, kasi di ko naman po masyado inaaral yung mga technicalities ng mga eligible players, no, para maging naturalized local player po, no. Okay. Kasi po, alam niyo, sa totoo lang, no, kung akong tatanungin niyo, gusto ko po sanang maging kuha ano natin, yung mga player po talaga na may dugong Pilipino, no? Si Brownlee, ano po kasi matagal na rin siya sa PBA, di po ba, no? Pero hindi po siya excuse, no, sa gusto ko mangyari, no. Gusto ko po talaga hangga't maaari, no, may dugong Pinoy. Kaso po, <laughs> mahirap naman po kasing asahan din yung mga players, NBA players na may dugong Pinoy, no, dahil di naman po natin alam kung ano po talagang deal dyan, no. May mga nagsasabi, di umano, ha, na mamahalin daw po talaga, no, ang bayad sa mga ito. Eh, ewan ko lang, di ako sure, ha, no? Pero yan po yung kumakalat din, I mean yung mga nababanggit, no? Okay. So, syempre kung kaya, bakit naman hindi? Hindi po ba? Sigurado naman po inaano yan ng pamunuan ng ating Basketball Association, eh, no? Okay, sa ng Gilas, di po ba? Kaya nga po nabanggit ko, yung mga nandyan po is mga willing players po yan. Okay? Kaya ako po ay excited talaga dun sa mga may dugong Pilipino talaga. Kasi dun, yun po yung talagang ano eh. Sa bagay, ang US din naman, meron din naman silang player na hindi naman puro Amerikano, di po ba? No? Kumbaga, ano na yan eh. Yun na yung makabago ngayon, no? Pero para sa akin po, parang Ganun lang po, no? <laughs> Kasi ang dami na nating Phil foreigners, eh, di po ba? So, sistema lang naman talaga ang kailangan yan, makakasabay tayo. Okay? So, yan po ang ating mga topic ngayon. Magbabalik po tayo sa susunod, no? Okay? Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na video content dito lamang sa Denrica DoyTV Sports. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.